Ah, magandang araw, may gagawin ho tayong ano, ah, digital blender. Ano to, ah, heavy duty. Ah, kadalasan ginagamit to sa ano, sa mga milk tea, sa mga nagtitinda nun. Ah, ano siya, ah, ang mga pindutan niya, ayan oh, digital na one, two, three, four, five, tapos ito pulse. Ah, tingnan natin kung anong problema. Saksak natin siya. Yan, saksak natin. Ayun. Ano, ah, nagbi-blink lang yung ano niya rito. Pero ito, naka-standby lang. Pero ito nagbi-blink. Tingnan natin kung iilaw itong bawat isa kapag pinindot tong ano. Wala, kahit yung pulse ang pindutin mo, wala, walang ilaw. Ibig sabihin, may ilaw lang siya, gumagana lang siya, pero hindi pinapasukan ng power yung ano niya, yung pinakamotor niya. Yun ang hahanapin natin sira. Bakit ano to, ah, hindi na rin gumagana. Ah, babaklasin natin siya para malaman natin kung ano yung laman niya sa loob. Ito, ito yung pinaka ano niya, ito yung pinaka pitchel niya. Ito, ayan. Ito yung nag-ano, nag tumudurog ng ano, ng, ng ano, ng mga yelo at nag-ano, nagbe-blend siya ng mga kung anong ilagay mong ano flavor, kung kung anong gusto mong flavor. Kaya kung hahawakan mo to, ayan o, itong pinaka-gear niya rito sa may ano, sa ilalim, ang tigas. Ayan, ang tigas, ah, halos hindi siya umiikot. Halos ayaw umiikot tong ano, pinaka pinakatalim niya rito sa blender. Ayaw, ah, ayaw umikot. Ibig sabihin, stuck up to. Ah, bukod sa may problema na rito sa ano, sa power, sa power supply niya rito sa ano, sa blender na to, itong digital, may problema pa rin itong ano, itong pinaka ano niya, yung pinaka pitchel na ano niya, blender. Ayan. Ang una nating hahawakan gagawin ay ito muna. Ito, babaklasin natin. Kailangan mapagana muna natin to bago natin hawakan itong pitchel na to. Ah, baklasin natin. Ito, ang pagbaklas nito, no, ang pagtanggal ng mga tornilyo nito, puro na sa ibabaw. Ah, dito tayo tatanggal ng tornilyo para ano, makita natin yung pinaka ano niya, pinaka pyesa niya rito sa loob.
O, ayan yung pyesa nyo. Ah, ito yung pinaka power supply niya, yung pinaka ano niya, regulator. Tapos itong wire na to, papunta rito, eh siya naman ang nag-supply sa ano, sa ito, ito. Siya nag-supply dito sa ano, sa pinaka digital niya. Ito sa mga pindutan. Yan. Ang naging problema nito, dito tayo tututok sa parting ito kasi pumasok na yung ano eh. Pumasok na yung supply niya dito, galing dito, papunta ron. Kaya dito tayo tututok. Ito ang ano natin, ah, titingnan natin kung anong problema nito. Ito may nakikita ako, kung, pa, kung mapapansin nyo, ito, ito. Itong switch niyang to, ayan, babaklasin natin, titingnan natin kung may problema to. Ito, tetesterin natin to kung mayroon pang contact. Ito, gagamitan natin siya ng, ano, ng analog tester. Ah, nakalagay lang siya sa times ten ohms. Ngayon, tetesterin natin yung dalawang contact niya kung meron pa. Short natin, short. Ayun, meron siya. So, ilalagay uli natin to. Ayun, no, kahit diinan mo, ayun siya magkaroon ng, ano, ng contact, wala na siyang ano, uh, continuity. Ito, titingnan natin kung anong problema to, anong sira nito. Ito, babaklasin natin to. Ayan, ito yung loob ng, ano, ng contact switch. Ito yung ano, tumutulak para magkaroon siya ng ano. Ayan. Kaya kung papansin niyo, napakarumi nito. Ito, lilinisin natin to, ah, lilihain natin para magkaroon ulit siya ng contact, para malaman natin kung kapag nalinis at nagkaroon ng contact, kung magkakaroon na uli ng power itong ano to, itong blender na to. Ito, itong liha ang gagamitin natin.
Ayan, malinis na. Oh. Ah, nilihan natin, tapos ah, binuhusan natin ng lighter fluid para yung mga dumi niya ah, matanggal. Ang lighter fluid kasi, kapag nilagay nyo to, ano to eh, ano kagad, ah, nag-evaporate, hindi siya nag-i-stuck, hindi siya nagiging basa, madali siyang matuyo. Ayan, ah, ngayon ibabalik na natin siya sa pwesto natin, tetesterin natin to, titingnan natin kung ano, ah, magkakaroon na siya ng contact. Ayan. Gagawin natin ngayon, ah, tetesterin natin to, pipindutin natin to, titingnan natin kung magkakaroon siya ng contact na. Ayan. Ngayon, pipindutin natin to kung meron na siyang contact. Ayun, meron na. Pag pinindot tong ito, ito, ito. Ayun, may contact na siya. Ibig sabihin, okay na to. Ah, ang gagawin natin ngayon, ibabalik natin siya sa dating pwesto. Ayan, naibalik na natin. Ang gagawin natin ngayon, ah, ah, ibabalik na natin dito siya sa ano, sa dating niyang pwesto. At pagaganahin muna natin tong ano, itong, itong blender na to. Titingnan natin kung magkaka-power na yung ano, yung pinaka ano niya. Ito yung pinaka motor niya. Ayan, okay. Ah. Pagaganahin natin siya ng ganyan. Ah, susubukan natin kung aandar na siya. Kung iikot na to, ito. Ngayon ang gagawin natin, ah, isasaksak natin siya. Ayun, naka-standby pa rin siya. Tapos pipindutin natin yung pinaka-contact switch niya rito. Ayan. Tingnan natin kung iikot na to. Ayun.
Three. Four. Stop. Ayan o. Umiikot na lahat ng ano, ng yung one to five na number niya, gumagana na lahat, umiilaw na to. Itong force, pindutin natin. Ayun, ang lakas oh. O, ayan, okay na yung ano, yung blender niya. Ah, natapos na, ah, nagawa na natin. Ang naging problema lang, itong contact switch niya rito. Ayun. Ah, ano na to, dumumi. Ang ginawa natin, nilinis natin, tinanggal natin ng ano, nilinis natin ng liha, tapos nilagyan natin ng lighter fluid para matanggal din yung mga ali-alikabok na mga parang uling-uling. Ah, pero ngayon okay na. Ang gagawin na lang natin uli ngayon, ito, itong pitchel niya, naka-stack up pa. Ah, binabaran ko ng ano, ng, ng langis. Ah, titingnan natin kung luluwag na siya para magamit na, na uli ito ng ano, ng buo. Ayan, maluwag na siya, oh. Naiikot na siya. Na binabaran ko siya ng langis, tapos uh, inanuhan ko rin siya ng lighter fluid para ano, uh, matanggal yung pagkaka-stack up niya at magamit na uli ito. Ayan, oh. Naiikot na siya. Ayan, oh. Ang gagawin natin ngayon, uh, a-assemble na natin itong ano, para malaman natin kung sasabay na rin itong loob na to sa pag ano, sa pag-andar ng ano, ng blender na to. Ayan. Ayan, na ibalik na natin yung ano, yung housing ng ano, ng blender. Ngayon ilalagay natin to. Titingnan natin kapag ini, ito ilalagay na natin to. Titingnan natin kapag inilagay natin to kung gagana na yung blender. Ay, sasaksak natin.
Ayan ah. Ah, hawakan natin ta. Lagay natin sa number one.